Alfred, please. Huwag mong ipilit ipasok sa puwet ko.
Naisip ko lang ba, baka lumusot.
Hindi, hindi lulusot yon. Ayoko.
Okay. Yung iba kasi gusto nila eh.
Pwes, hindi ako yung iba, okay? Ayoko.
Nahanap ko sa iyong mga mata ang ligayang dati di ko makita.
Grabe. Pag four na natin yon.
Pang four pa lang yun. Di ba sabi ko sa'yo seven?
Seven? Kaya mo ba talaga yon?
Hanggang ngayon di ka pa sumasampalataya sa akin sa Bible study natin.
Uh, can I be honest?
Sure. Ano ba yun?
May pagkakaiba kasi sa atin.
Magkakaiba?
Okay, isipin mo to ha. Sa Bible study kasi natin, parang ikaw yung New Testament, tapos ako naman yung Old Testament.
Meaning?
Meaning, may pagkakaiba yung contents natin. Alam mo na, forty-five years old ako, ikaw twenty-one. Yung mga alam mo, baka hindi ko na alam. Tapos yung mga alam ko, baka outdated na sa'yo.
Pwede ba diretsahin mo na lang ako? Huwag ka na magpaligoy-ligoy.
Okay. Alam mo ba yung ginawa mo sa akin kanina?
Alin dun?
Yung inangat mo yung dalawang paa ko habang nakatuwad, tapos nakatukod yung dalawang kamay ko sa floor.
Oh, wheelbarrow. Hindi mo na-enjoy yun?
Alfred, forty-five na ako. Hindi ko na na-enjoy yun. Masakit sa likod.
So yung, uh, uh, pain pala yun, hindi yun pleasure?
Hindi ko alam. Naghalo na. Pero kasi, hindi ko na kaya yun. Hindi ko na kaya yung wheelbarrow na yan. Tsaka yung, yung, ano yung ginanong-ganon mo? Ano, ano yun?
Scissor split yun.
Oo, yung, yung, yung scissor split na yan. Hindi ko na kaya yung mga pinagagawa mo sa akin. Lalo na yung huli mong pinagawa.
Y- yung helicopter?
Oo, yung puta ka ng helicopter na yan. Ano, ano mo yan? Alam mo, yung mga pinagagawa mo sa akin, hindi ko na kaya yan. Hindi yung tinuturo sa Zumba.
So, anong gusto mong mangyari?
Basta dito sa Bible study natin, kailangan natin ng Ten Commandments.
Ang K J naman?
O sige, wag na lang pala natin ito ituloy.
O sige na, sige na. Ano ba yung Ten Commandments na yun?
Okay. Number ten. Alfred, please. Huwag mong ipilit ipasok sa puwet ko.
Naisip ko lang ba, baka lumusot.
Hindi, hindi lulusot yon. Ayoko.
Okay. Ang iba kasi gusto nila eh.
Pwes, hindi ako yung iba, okay? Ayoko. Number nine.
Number nine.
Kailangan talaga, Alfred, may condom. Hindi talaga pwedeng wala.
Hindi ko kasi maramdaman eh.
Pwes, ayoko magka-problema, okay? Hindi pa ako menopause. Alam mo bang pwede makabuntis kahit pre-cum lang?
Totoo ba yun?
Oo, totoo yun. Ikaw pa naman, di pa ka naghuhubad ng damit. May pre-cum ka na. Hindi mo ba naisip ko ano mangyayari kung mabuntis ako?
Ah, uh, naisip. Ninang kita tapos may anak ako sa'yo. So, yung anak ko, parang kinakapatid ko. Shit, ang gulo.
Hindi yun ang naiisip ko. Masisira kami ng mommy mo. Masisira din kayo ni Rex. Okay?
Okay.
Okay, number eight. Pwede ba? Pag nagba-Bible study tayo, mag-shave ka?
Nagsishave naman ako eh. Talagang nakalimutan ko lang yung ngayon.
Kaya nga dapat palagi, tuwing nagba-Bible study tayo, dapat nakashave ka. Para ako nagde-dental floss eh.
Okay. Seven.
Okay. Alfred, pwede ba? Huwag mo iputok sa mukha ko.
Ang sexy kasi.
Pero masakit sa mata. Okay? Ayoko.
Daming bawal.
Okay, number six. Wala namang problema sa akin as in nai-enjoy ko pag wino-worship mo ako. Halikan mo na ako sa binti, sa tiyan, sa leeg. Putyo, putyo, wag naman sa kilikili. Nakikiliti talaga ako. Nawawala ako sa moment.
Oo, ano yung number five?
Hindi mo naman to kailangan kainin lahat eh. Sa'yo naman lahat yan eh. Pero ito lang, yan lang yung kainin mo.
Ah, yan lang ba?
Oo, yan lang. Masyado akong patay gutom eh. Masyado akong wild. Dito ako mag-focus. Okay?
San?
Ito oh, kay Tinkerbell.
Hi, Tinkerbell.
Number four. Nasasagad ko naman, di ba? Dadi-deep throat ko naman. Kaya pwede ba? Huwag mo ko isubsob. Alfred, naduduwal na ako eh. Buti sana kung di ka Dax. Subsob ka ng subsob eh. Kumakabit yung false eye ko sa pubic hair mo. I'm giving you a blowjob, so let me do my job. Number three. Alfred, tigil-tigilan mo na yung pagpapineapple juice mo. Hindi totoo yun. Hindi ganun ang lasa. Maniwala ka sa akin. Come as you are and come as you are. Okay tayo. Wala akong problema.
Okay. Mahal pa naman ng one hundred percent pure pineapple unsweetened.
Number two. Okay na naman sa akin na dinedede mo yung breasts ko. Gusto ko yun. Pero pwede ba? Huwag mo masyadong tagalan.
Ha? Bakit naman? Akala ko gusto mo yun.
Gusto ko nga. Kaya lang, pag masyado matagal, nagpa-flashback sa akin na dumedede ka sa mommy mo, hinehele ka ng mommy mo. Alam mo yun? Basta nagpa-flashback sa akin, pag masyadong tagal, kaya please, huwag mo gawin. Huwag masyadong matagal.
Okay, magdede bawasan.
And finally, the first commandment. Okay lang ba na pumayag ka naman na mag-lights off tayo? Kasi ayoko talaga ng lights on eh. Kasi alam mo na, mas matanda na ako. Ikaw sobrang bata mo pa. Nakikita ko lahat ng imperfections ko. Ikaw sobrang fit na fit ka pa. Firm na firm ka pa. Ako hindi na, nahihiya kasi talaga ako eh.
Listen, fourteen years old pa lang ako, crush na kita. Nakita na kita ng sobrang ganda. At nakikita kita ngayon. Walang nagbago, gustong gusto pa rin kita.
Kaya lahat ng gusto mo, approve. Yung Ten Commandments na yan, okay sa akin yan. Yung lights off, payag ako. Pero hindi dahil ayaw kita makita, kundi dahil eh, yun yung gusto mo.
Galit ang mundo, galit ang mundo. Delikado, delikado, delikado.
Hindi ko alam ba't sinabi, sinabi ko sa kanya.
Sa atin na lang to, atin na lang to, atin na lang to.
Saan pa yun?